Kalimutan niya yung tubig niya. <laughs> Okay, bigay natin mga par. Tubig mo, nakalimutan mo. Salamat. <clears throat> So ayun mga par, good morning, good morning. Ah. Pinasukan na tayo ng booking mga par. Ako nga pala si R S Motovlog na feeling vlogger, feeling rider at feeling M C taxi rider. So ayun, pinasukan na tayo mga par ng booking. So papunta na tayo dun sa pickup location from Road four, Bagong Pag-asa to Ermita, Manila. So ayun, let's go. And Ruby po. Shower cap po. one seventy-seven. Ah, salamat. So ayun. So ayun mga par, may booking na tayo. Ermita to Parañaque. Ano po? Sir Jan? Ah. Ah, sige po. Shower cap po. Shower cap. Akin na lang yung bag niyo, ma'am. Ano to, mga damit lang ba? So ayun, si ma'am pala yung sasakay. Ito yung bag niyo, ma'am.
Ma'am Gianna po. Shower cap, ma'am. Dito na lang yung gamit niyo, ma'am. Okay. So ayun mga par, pinasukan na tayo ng ano, pang-apat na booking. Taguig to Sampaloc, Manila. So ayun, malapit na tayo sa pickup location. Gilro. Shower cap, boss. Di na. Okay. So ayun mga par, pinasukan na tayo dito sa may ano, Recto, Santa Cruz, Manila, papuntang Mandaluyong. Ayun mga par, papunta na tayo sa pickup location. Ma'am Ann po. Ah, po.
Shower cap po. Shower cap.
Ano po?
Shower cap, ma'am.
Ah, sige po. May bitbit akong ano, alaga. Harapan ko na lang po ilalagay.
Uh, veterinary. Ah. Ganun po. May sakit po ba?
Hindi, papa, ano, papakapon ko po para hindi na manganak.
Ah. Hello. So ayun mga par, pinasukan na tayo. Pang-anim na booking. Bali yung biyahe pala, Mandaluyong to Paco, Manila. So ayun mga par, pupunta na tayo sa pick up location. An po? Shower cap, ma'am. Nandiyan po. So yun mga par, na-drop na natin si ma'am. Waiting ulit tayo pa. So yun mga par, yung book natin. Ermita to ano, Valenzuela. Pampitong booking mga par. Shower cap, sir.
Sir, kaya ba sa harap to? Itong bag ko?
Oh, sarap na lang yan, sir. Kaya ako na po.
Ay, bigat sir ah.
Ano yun, sir? Mga damit lang ba to?
Oo, gamit lang.
Kano yun?
two fifty.
Nangangatay ko.
<laughs> Sige po.
Teka na. Hindi ko na kailangan yata iinit yan. Mainit na.
Mainit na konti, ma'am.
Huwag mo na ako siya. Okay na.
Thank you, ma'am. So yun mga par, yung biyahe pala ni ma'am, Obando to Valenzuela. Shower cap po. Ito po.
Ay, pwedeng pahawak ko na. Ano?
Lagay ko na lang dito sa loob, ma'am.
Sige.
Ah, grabe init.
Kuya, same seater ako. Alam mo na yun.
Ah.
Late na ako.
<clears throat> Anong oras po bang pasok nyo?
Alauna. Kaya kaya yan.
Depende. Depende sa traffic.
Alam mo na yung shortcut dyan? Medyo sa ba? Hindi pa ako na.
Drop off.
Oo, drop lang.
Ano?
Ay.
Late na.
Ayun, late. Tingnan pa late.
Paano ko tanggalin?
fifty-six pa lang oh.
Oh my God. Thank you.
Salamat.
Nakalimutan niya yung tubig niya. Okay, bigay natin mga par. Tubig mo, nakalimutan mo.
Ay, kuya.
Salamat. So ayun mga par, hanggang dito na lang muna tayo. Bukas ulit mga par. Kasi sobrang init na. Ay. Pauwi na rin tayo, malapit lang kasi tayo dito mga par. So yun mga par, ingat.